Nilista ko lang lahat yung mga pinagsasabi niya kagabi sa akin.
Mm.
Impromptu ko sinasabi yon, but nilista ko lahat ng sinasabi niya. Ano sinasabi niya? Focus siya sa education. Massive quality education.
Yes.
Mm.
Kailangan bigyan ng boses ang mga I Ps, yung mga indigenous people.
Mm. Mm.
Number, number three, yung tinatawag na transport group. Kailangan din natin ng mga batas about transport group, uh, i-focus po niya dyan sa Senado. Another, yung tinatawag na sa mga senior citizen.
Mm.
Pastor Quiboloy, yes, mukhang bata si Pastor, but he is already a senior citizen.
Correct.
Mhm.
So, siya ang magiging boses ng senior citizen doon po sa Senado.
Mm.
And lastly, yung ang, ang priority niya aside sa religious freedom is zero corruption.
Yun.
Yun ang pinaka-important.
Makita naman natin sa K O J C, may, may corruption ba doon? Wala. So, yung, yung, yung tinatawag na discipline of Pastor Quiboloy sa, sa kanyang leadership in K O J C, yun ang i-apply niya sa buong Pilipinas bilang isang senador.
Mm. Correct. At eto nga, lagi namin pinag-uusapan na, Attorney, no, na kung ang ugali ng lahat ng mga Pilipino, hindi naman lahat, siguro majority ng mga Pilipino, katulad ng mga ugali ng mayroon ng K O J C, mabilis na uunlad ang uh, Pilipinas.
Uh, uh, yeah.
At ito pa, no, uh, kung yung mga kababayan natin ay marunong pumili ng isang kandidato, si Pastor, kahit hindi na mangampanya, mananalo to eh. Kasi,
That's why nga, that's why nga, Coach, uh, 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 Master Judea, may, may, may tanong sa akin,
Master.
mm,
paano daw mag-campaign si Pastor?
yun, oo.
Ang sagot ko isa lang.
Pag-usapan natin yan.
Isa lang. Hindi kailangan si Pastor ang mag-campaign. Tayong tao, tayong mga taong bayan na naniniwala sa advokasya ni Pastor Quiboloy, tayo ang mag-campaign for him.
Yun,
Correct.
Yun.
Kasi unang-una, no, yung
mismo.
Uh,
sinasabing resibo, nandiyan na lahat eh. Nakik- nakikita natin, wala na tayo, wala nang duda, meron talaga siyang nagawa.
nandiyan na. <laughs> Nandiyan na.
So kung ikaw, magre-research ka, makikita mo si Pastor Quiboloy, nagawa niya yung mga ganito, ano pang gagawin mo? Ba't di mo pa iboboto?
Oh, tama.
Di ba?
Oh.
Oh.
Bigyan natin ng patotoo yung massive education na plano ni Pastor Apollo Quiboloy. Marami mga senador dyan, natapos na lang yung kanilang mga termino, <laughs> hindi, hindi man
Mm.
<laughs> Wala na.
makapagpatayo ng mga paaralan.
Ah.
Si Pastor Apollo Quiboloy, uh, katulad ng sinasabi natin, dyan sa Tamayong,
Yeah.
Yon.
Hmm.
nagkaroon po ng eskwelahan dyan na high school kasi elementary lang yung eskwelahan dyan.
Oh.
Mm.
And uh, naawa siya sa mga taga ron, gawa ng hanggang elementary lang inaabot ng kanilang edukasyon kasi hindi sila makababa sa nayon para makapag-aral kasi ang layo.
Sobrang layo, walang kalsada.
O, so ang ginawa ni Pastor, nagtayo siya ng high school dyan
Yeah.
Oo.
sa Tamayong. At uh, aside from that, meron siyang Jose Maria College.
Oh, tama. Yeah, tama.
At ang nakita ko yung ano, yung mga members na ang dami, lalo na dito sa S M N I, yung mga nag-aabugasya na mga ano, mga ano natin, anchors, yung mga taga K O J C na mga nakakasalamuha natin na sobrang busy, nag-aaral ng abogasya, talagang makikita mo dito kay dito kay Pastor at yung turo niya sa kanyang mga miyembro, eh wag mag-settle sa kung ano yung meron ka.
Oh. Mm, tama. Mm, tama.
Mm.
Kaya nga maganda yung ano eh, yung dapat lagi natin tinuturo natin sa ating manunood, yung pagboto.
So, mm.
Dapat yung pangako nagawa na.
Mm, yan.
Oo.
Lagi nyo itatanong, yung pinapangako ba ng kandidato nyo, nagawa na niya? Pagka hindi,
Yan.
<laughs> Oo.
sinungaling yan. Kahit sino pa yan, hindi ka pwedeng mangako na hindi mo nagawa. Ano, papagpraktisan mo yung posisyon?
Tama. Si,
Eh si
Yan.
si Pastor, hindi nangako.
Pastor. Hmm.
Pin, nandyan na eh.
Nandiyan na eh. Wala na.
Di ba?
<laughs>
May exhibit na. May resibo na.
Oo.
I-apply na lang niya sa buong Pilipinas.
Hindi pa nangangako, meron na nagawa.
Kaya na.
So ito lang yan mga kababayan.
<laughs>
Ano? Ito lang mga kababayan. Unang-una, titingnan natin kung may nagawa na sa komunidad or sa isang uh, komunidad na pinamumunuan or kinabibilangan niya. Uh, doon natin titingnan sa kandidato. May nagawa ba? Tapos may bahid ba ito ng korupsyon? Kasi yung korupsyon naman talaga ang tunay na kalaban natin dito sa Pilipinas.
Oo.
At ang pangatlo, kung papaano siya makakatulong sa ating bansa. Now, babalikan natin yung una. Kung yung nagawa niya ay nakatulong sa kanyang pinamumunuan, ibig sabihin yan, makakatulong yan sa buong bansa.